Thriller movie naman, kuya, kung saan mag-field trip ang magkakaibigan or family, tapos may blank, tapos isa silang pagbablank, tapos kailangan nila tumakas para makasurvive. Kailangan makatakas para makasurvive? Game! Magkakaibigan or magkakapamilya na pumunta sa isang lugar na merong babawi sa mga buhay nila. Simulan natin sa first, Chernobyl Diaries. Isang grupo ng mga turista ang nagpunta sa isang abandonadong lugar sa may Chernobyl para mamasyal. Pero sa pagdating nila dito, dito rin nila marirealize na hindi lang pala sila yung tao doon. Kaya naman sa gabi na yon, kakailanganin nila makaalis bago pa sila makuha ng mga taong nagtatago doon. Para sa isang taong mahilig sa mga found footage movies, favorite ko to ng bata ko. Next, Wrong Turn 2003. Isang grupo ng magkakaibigan ang nasiraan ng sasakyan sa gitna ng kagubatan. Habang sinusubukan nilang umalis, hindi na nila to magagawa dahil sa pagdating ng mga halimaw na taong nag-aabang sa may kagubatan. Dito nga nila kakailanganing mataguan sila bago pa sila tuluyang bawian ng buhay at gawan ng mga bagay na nakakadiri. Pangatlo, The Descent 2005. Para makamove on, nag-decide na magpunta ang isang magkakaibigan puro babae sa isang kuweba para libutin ito. Pero imbes na makamove on, gugustuhin nila makamove out doon sa may kuweba dahil doon sa mga makikita nila. Ito ay nang isa-isa silang bawian ng buhay ng mga creatures doon na lumalamon ng mga tao. Pang-apat, Eden Lake. Ito sa isang couple na nag-decide na magbakasyon na nauwi sa bangungot. Ito ay nang pagtripan sila ng mga kabataan na sa sobrang sasama na magpapahirap sa mga buhay nila. Kung napanood nyo na to, oo, galit pa rin ako sa ending nito. Next, Cabin Fever 2002. Isang grupo ng mga college students ang nagbabakasyon sa gitna ng gubat nang meron silang magawang magsisimula ng isang pagkalat ng sakit. Sa mga susunod na oras, kakailanganin nilang alamin kung paano nga ba nila lalabanan ang isang bagay na hindi nila alam kung saan nanggagaling. Dito sila magdudusa na magpapakati talaga sa mga balat nyo. Kung napanood nyo na to, alam nyo na kung anong mangyayari dito sa may scene na to. <laughs> Next, The Conference. Isang grupo ng mga empleyado ang umattend ng isang retreat sa gitna ng gubat. Pero imbes na team building yung gagawin nila, kakailanganin nila makasurvive matapos may dumating na isang lalaking nakamaskara na babawian sila ng buhay. Next, Hostel 2005. Isang magbe-best friend ang nagpunta sa may Europe para mag-celebrate ng graduation nila. Pero habang nasa kalagitnaan ng pagsasaya, dito sila may makikilalang isang pagkakamali. Dahil sa mga susunod na araw, mapupunta sila sa isang lugar na tatakot at magpapahirap sa kanila. Dahil sa may movie na to, natakot na ako magpunta ng ibang bansa eh. Siyempre, save the best for the last, Friday the 13th, 2009. Siyempre, one of the goats yan sa mga slasher films. Tungkol ito sa isang magkakaibigang nagbakasyon sa gitna ng gubat para lang magsaya. Pero mauudlot yung kasiyahan nila nang mapunta pala sila sa isang lugar kung saan nakatira si Jason Voorhees. Kaya naman dito nila gagawin lahat para makalaban at makatakas bago pa sila tuluyang atakihin ni Jason habang nag-aano. <laughs>